Maabot sa tong panahon, Elsa. Magmahay na siya si Papa sa iyang ihimo sa atoa.
Mao gani nga paghagbas na mo kay tamna na to nig mais kay basig mutubo din nagdali di makaharbis ta. Naglangay-langay may nahumong duha dia. Panarbaho na mo, paghagbas na mo.
Kapuya sad ani Mayumi oy. Ikaw na'y puli oh. Kapoy na kayo kong kilid. Ako na puy hagba ani. Dapat ani Elsa, si Papa sudani kay dako man siya. Kapoy ani, kadaghan pa sud oh.
Bitaw, Yumi.
Unsaon? Gani no. Nya watay watay sudan. Ta Elsa dinha ka. Oh, ayaw po bas maigo pud nimo. Pa. Kadaghan ani.
Human na ba kaning mga bata og hagbas aning tamnuno na mog mais? Sige siguro niglangay-langay ni mga bata ay. Atuon ako be kay ulan-ulan na baya, may nang mahuman nila hagbas ning hagbasunon diri ah.
Hay, kapuyoy Yume, molingkod sa ko kadali kay kapoy kay sige hagbas. Ako po din sa oy, molingkod kapoy ani. Ito ko sa imo be.
Ay ang duha oh. Naglingkod-lingkod pa hibalo nga daliunon ang trabaho. Kasige pang pahuway, karon lang murong mga bataa mo, naglangay-langay mugmayo. Mayumi, Ilsa, nganong kasige mamong lingkod-lingkod ha, panarbaho mo. Kasige mamog langay-langay hinon kibalo mo tamnan pa nato nagmais.
Lingkod-lingkod pa manggod mi dinhi pa nagpahuway kay kapoy kayo daghan kay sagbot dinhi ah. Gani pa no, ikaw day ade pa. Kadako na nimo, unsaon man ni namo, ikaw day mo kuan. Kadako nimo lawas. Pahuway sa gud ni pa. Kapoy kay among likod. Bitaw pa, sakit kayo among likod.
Unsa man, manarbaho mo dili, kay kulatahon ta mo. Ibalo nagsipok ra ba ning ulo nako dito kay napildi man sa tari dito ba, basig kamo ma ako mahinaykan karon hinuon ha.
Pa, pahuway sa mi kadali pa, motrabaho ra mi, iubo ba ko.
Sige pa jud tubag-tubag, panarbaho na mo kay ato natamnan og mais ugma ugma hagbasan ni og hurot. Unsa man hinuon mo sige pa mo salig sa kuha kadagko na og mga bukog, sige pa mo salig sinong amahan, dapat kamo manarbaho na mo diha.
Bitaw pa, giubo si Yome. Pahuwaya sa gud mi kadali kay gutom na jud kaayo pud mi nya wala mi nimo gipakaon. Gani pa no. Iuna ra nimo ang sabong. Wa na tay kwarta. Unsaon na ni nato? Unya sud pa, mapasmo sud Ane kay wa jud ka nagkuan sa amoa. Pamilya.
Mao gani nga paghagbas na mo kay tamnan nato nig mais kay basig mutubo din nagdali di makaharbis ta. Naglangay-langay may nahumong duha dia. Panarbaho na mo, paghagbas na mo.
Sige pa, maghagbas na me. Sige pa, maghagbas na pud me.
Pagdali mo hagbas niya, unsa man nagsige mamog langay-langay hinuon. Pagtarungan ni naghagbas diri, oh, diri diri, yumi. Diri paghagbas diri. Ayaw lagi diha diri pag-una o dire. Dire. Ikaw isa dire. Sige mo langay-langay ha.
Sama na si Papa, oy!
Pagdali mo pagkulataho tayo hinuon mo karon. Tinud-an ninyo naghagbas ninyo hagbasonon. Human na ninyo na. Kay mo uli na ko dito, kay mukaon ko manihapon ako.
Sige pa, uli na na pa. Pa, pinlimig sa tandog kanon pa.
Bahala mo kamo rin. Paglungag ko na, bahala mo sa panihapon.
Wala joy kaluoy si Papa sa ato mayumi bagi pasagdan na lang ta ni Papa. Maabot na tong panahon, Elsa. Magmahal na siya si Papa sa iyang ihimo sa atoa.